Katatapos ko lang linisan yung isda na nahuli namin. Oo.
Pakol eh. Malinis na. So, anong klaseng isda yan? Karpa?
Karpa.
Karpa.
Karpa sa dagat.
Malaki.
Ito na guys yung nahuli namin na karpa.
Karpa.
Ihawin namin. Lulutuin na.
Kita man pala diyan.
Dapat taman siya sa puditi na, gataguan na.
Yan, yan, yan ang maganda. Yan, nasunog.
Apo. Balian kaya pini na.
Ginagawa sa tamlang.
Umarga.
Ang karpa. Aba, ba, ba, ba.
Ano, manalo sa pangkakala. Niyawa na sa pansakala.
Aba.
Ito yung sauce natin para sa isda. Yan. Mikos-mikos na lang ng kamay para masarap.
Mikos-mikos.
Nagarog din ako.
Yan, lutong-luto. Mikos-mikos.
Magkos, magkos. Yummy. Yan eh.
Kain po, kain.
Deh, deh.
Ito.
Ang init!
Karpa. Bismillah.
Parang
Nia ba i karpa sa fish pond.
Malabon bangus, oh, yung dalam eh.
Kain po, kain.
Na kami siya midugan ya bungkong ruba.
No.
Sa
kan.
Menggalbekan, menggalbekan. Subod-subod.
Udah begini kami tu.
Nda. Ini kasebudan, no?
So, yun mga kasoya. So, maraming maraming salamat po sa lahat ng tumutulong sa amin, sumusuporta at bagong subscribers namin. At kung nagustuhan niyo ang video na 'to,
subscribe and follow,
comment down below, and share, and hit the bell
<laughs> para updated kayo sa lahat ng video namin.
Team Soya! God bless!
Bye-bye!